Hindi niya kinalimutang i-lock ang safe. Sinadya niyang iwan itong bukas. Isa itong patibong, isang huling pagsubok para sa kaisa, isang tao na nagawang pumasok sa kanyang buhay nang hindi nadudurog ng pagdududa. Hindi palaging ganito katahimik, ganito kalamig si James Rosas. May panahon na ang pangalan niya ay may bigat sa mga elitistang bilog ng negosyo, nakaukit sa mga plaque, binabanggit sa mga boardroom, nakalimbag sa mga headline ng business world. Siya ang boses sa likod ng isang imperyo ng logistics na minsang nakipagsabayan sa mga higante. Ang boses na yon, makapangyarihan at nag-uutos, ay matagal nang nakalibing sa ilalim ng mga patong ng sakit, pagtataksil, at mapapait na aral. Ngayon, sa edad na apatnapu, ang katahimikan na lang ang kasamang pinagkakatiwalaan ni Jane. Ang katahimikan ay hindi nandadaya. Ang katahimikan ay hindi nagmamakaawa. At higit sa lahat, ang katahimikan ay hindi nagsisinungaling. Nakatira siya sa isang malawak na asyenda sa kabundukan ng Tagaytay, isang dambuhalang villa na may mga sahig na marmol, mga tarangkahang bakal, at sapat na mga silid para maligaw ka, dalawamput anim na kwarto, labing anim na hidden camera, at tatlong emergency alarm na nakakalat sa mga pader. Ngunit walang yabag na umaalingawngaw maliban sa kanya. May mga bulong, bulungan ng mga lokal. Tinawag siyang praning, kakatwa, mapanganib. Sinisante niya ang kanyang hardinero dahil sa sobrang pagtatanong. Walang nakakaalam kung bakit.
Hindi nila alam na sinubukan siyang ipanikla ng wala sa tamang pag-iisip ng sarili niyang anak para lang agawin ang kontrol sa family trust.
Hindi nila nakita ang naubos na bank account na iniwan ng kanyang anak na babae, ang parehong dalaga na dati kumakapit sa kanya tuwing may kulog at kidlat. Hindi nila nabasa ang mga piniking bayarin sa pagpapagamot mula sa kanyang personal na doktor, ang lalaking dati niyang tinuring na parang kapatid. Natutunan ni James sa masakit na paraan, ang mga tao ay hindi lang nagsisinungaling. Naghihintay sila. Nagmamasid sila. Nagpaplano sila. Lahat, habang nakangiti sa iyong harapan. At minsan, noong mainit pa ang buhay, nariyan si Isabel, ang kanyang asawa. Ang kaisa, isang taong nagparamdam na ang malamig na mansyon na ito ay isang tahanan. Mahilig siya sa mga sariwang orchids sa entrada. Pinupuno niya ang hangin ng amoy ng bagong lutong ensaymada. Ngunit dahan, dahan siyang inagaw ng kanser, at kasama niya, nawala ang huling bahid ng kulay sa buhay ni Jane. Mula noon, ang bahay ay naging isang puntod.
Hindi na niya ito muling pininturahan, hindi ginalaw ang kanyang mga gamit. Maliban sa library. Ang silid na yon, ang paborito niya, ay pinanatili niyang malinis, hindi nagalaw, sagrado. Dahil kahit tumigil na siyang maniwala sa mga tao, hindi siya tumigil sa pagmamahal sa kanya. Ang mga araw ni Ging ay sumusunod sa isang mahigpit na routine. Kape sa alas sais, oatmeal pagsapit ng anim, tatlumpu, isang mabilis na pag-check ng email na sinusundan ng mahabang oras ng pag, iisa, pagtitig sa mga tahimik na surveillance screen at pag, inspeksyon sa bawat mansanas na idinideliver na para bang naglalaman ito ng lason. Ang lalaking dating namamahala sa mga pandaigdigang ruta ng kalakalan ay nabubuhay na ngayon bilang isang bilanggo sa isang kastilyo ng paranoia. Ilang linggo na siyang hindi nakikipag usap sa ibang tao, hindi ng kusa. Ang kanyang mga pagkain ay galing sa mga delivery man na walang mukha. Ang mga kasambahay ay dumarating at umaalis. Karamihan ay tumatagal lamang ng ilang araw bago mag-resign o masisante dahil sa isang di nakikitang pagkakamali. Hanggang sa dumating ang umaga na gumawa siya ng desisyon na hindi niya akalaing gagawin niya muli. Kailangan niya ng tulong. Ang kanyang kalusugan ay humihina. Ang kanyang katawan, na dating malakas, ay nanginginig na ngayon sa pagod. Tumawag siya sa isang staffing agency sa Makati at nagbigay ng listahan ng mga kahingian na mas mahaba pa sa karamihan ang mga resume. Walang criminal history. Walang social media. Walang interes sa small talk. Walang kuryosidad. Walang tanong. Pinadalhan siya ng tatlong profile. Itinapon niya ang unang dalawa sa loob lang ng ilang segundo. Ang pangatlo ay nakakuha ng kanyang pansin. Ang pangalan niya ay Althea Reyes. Dalawampu at pito taong gulang. Tahimik, metikuloso, disiplinado. Nakasaad sa kanyang file na siya ay ginagabayan ng layunin, hindi ng kita. Napangisi siya nang mabasa ito. Ang mga salitang tulad niyan ay karaniwang walang kabuluhan. Ngunit may kung anong nagpatigil sa kanya. Noong Martes ng umaga, pinanood niya sa kanyang security feed ang isang payat na babae na bumaba mula sa isang kupas na pampublikong bus at dumiretso sa kanyang tarangkahan. Walang makeup, walang alahas. Isang mahinahong presensya at mga matang hindi kumukurap nang buksan niya ang pinto. Hindi siya pilit na ngumiti o nagsalita ng may kaba. Bahagya niyang iniyuko ang kanyang ulo, naghintay ng kanyang pahintulot na pumasok.
Ito ang unang senyales na baka, baka lang, naiintindihan niya ang mga hangganan. Sa loob, dinala niya ito sa mabigat na narrawood sofa sa malamig at maalikabok na sala. Bago pa man siya makapagsalita, nagtanong si Althea. "Yung library po, sir. Pupunasan ko lang po ba ang mga estante? O gusto niyo pong ayusin ko ang mga libro ayon sa taas?" Natigilan siya. Karamihan sa mga aplikante ay nagtatanong tungkol sa day off. Wala ni isa man ang nagtanong ng isang bagay na ganoon kadetalye, ganoon kagalang. "Punasan mo lang," sagot ni Jane matapos ang isang sandali. Lahat ay mananatili sa dati nitong ayos. Tumango si Althea, nagsulat sa isang maliit na notebook at nagpatuloy sa pagtatanong ng mga tiyak at propesyonal na katanungan. Hindi siya nagtanong tungkol sa kanyang nakaraan, o sa kanyang pamilya, o sa kanyang yaman. Nang umalis siya, natagpuan ni Jane ang sarili na pinapanood ang anino niya habang naglalakad palayo. Ito ang unang pagkakataon sa loob ng maraming taon na may pumasok sa kanyang tahanan nang hindi nagdulot ng pagkasindak. Ngunit hindi ibig sabihin nito na nagtitiwala na siya sa kanya. Walang sinumang pumapasok sa buhay ni Jane Rosas nang hindi sinusubok. Kinabukasan, bago dumating si Althea para sa kanyang unang araw ng trabaho, mag, isang tumayo si Jane sa dulo ng East Wing, sa harap ng isang pintuan na walang sinuman ang nakapasok kailanman. Sa likod nito ay ang kanyang pribadong silid, kaha. Sa loob, mga tumpok ng pera, mga gintong barya, mga kahon ng alahas, mga lumang titulo ng lupa, at isang nakatuping papel, ang code ng Safi, na iniwan sa mesa na parang isang pagkakamali dahil sa kapabayaan. Bahagya niyang iniwang bukas ang mabigat na pinto ng Safi. Lahat ay naka-set up. Tukso sa pinakadalisay nitong anyo. Pagbalik sa surveillance room, lumubog si James sa kanyang leather na upuan at tumitig sa monitor, naghihintay. Ang tibok ng kanyang puso ay mas malakas pa kaysa sa ugong ng mga security feed. Eksaktong walo, sero ng umaga, pumasok si Althea sa bahay. Tumiretso siya sa trabaho, nagpupunas ng mga estante, nag-aayos ng mga unan, nagkukuskos sa mga sulok ng may tahimik na kahusayan. Sa loob ng mahigit isang oras, hindi siya nagpakita ng anumang pag-aalinlangan, ni isang sulyap sa mga mahahalagang bagay na nakalagay sa buong kabahayan. Pagkatapos, dumating ang sandali.
Naglakad siya patungo sa East Wing. Sumandal si James, nakatutok sa screen. Huminto siya sa bukas na pinto. Nakita niya ang pera. Natigilan siya. Nanginginig ang kanyang kamay. Nagtiim ang bagang ni Jane, sigurado na papasok ito sa loob. Ngunit hindi gumalaw si Althea. Sa halip, dahan, dahan niyang kinuha ang kanyang telepono, umatras sa pasilyo, at tumawag. Pinasa ni Jane ang kanyang mga labi. Tinatawagan niya ang kanyang sekretarya. Kalmado niyang ini-report ang bukas na safe at nagtanong kung dapat ba niya itong i-lock o maghintay ng mga tagubilin. Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, nanlaki ang mga mata ni Jane. Hindi sa takot, kundi sa pagkagulat. May isang taong kalalampas lang sa pagsubok. Gayunpaman, hindi niya ibinaba ang kanyang depensa. Pinaalalahanan niya ang sarili, nagbabago ang mga tao kapag naiipit. Nagkukunwari sila hanggang sa sapat na ang laki ng gantimpala. Ilang sandali pa, tumunog muli ang telepono ni Althea. Isang tawag mula sa kanyang ina. Agad na nagbago ang kanyang ekspresyon. Nag-zoom in si James sa kanyang mukha habang ang kanyang mga labi ay bumubuo ng nanginginig na mga salita. Nanginginig ang boses ng kanyang ina sa kabilang linya. Ang sari, sa restore ng pamilya, ang tanging pinagkukunan nila ng kita, ay ipapasara maliban na lang kung makakabayad sila ng dalawang milyon punto sero piso bago matapos ang linggo. Nakikinig si Althea, may tahimik na luha sa kanyang mga mata. Nangako siya sa kanyang ina, na gagawa siya ng paraan. Pagkatapos, ibinaba niya ang tawag at muling tumitig sa bukas na safe. Nakatayo si Althea na parang bato sa pasilyo. Ang pinto ng safe ay nanatiling bahagyang bukas, tahimik na hinahamon siya. Isang hakbang pasulong, isang dakot ng pera, at ang buong kinabukasan ng kanyang pamilya ay maaaring mailigtas. Walang makakapansin ng ilang bundo na nawawala. Bilyonaryo si Jane. Isa lang siyang kasambahay. Tumadagundong ang kanyang puso. Ang isipang iyon ay kumakapit sa kanyang diwa. Ngunit pagkatapos, huminto ito. Pumikit si Althea at huminga ng malalim at nanginginig. Hindi ito siya.
Pinalaki siya ng kanyang mga magulang na may dangal, hindi para mabuhay sa anumang paraan. Dahan, dahan, inabot niya ang maliit na piraso ng papel sa mesa sa tabi ng safe. Pagkatapos, sa halip na gamitin ang code para buksan ito ng mas malaki, nag-copy siya ng isang random na sequence. Tumunog ang safe. Naka-lock ang pinto. Itinupi ni Althea ang papel ng code. Isinuksok ito sa lalim ng kanyang bulsa at napaupo sa isang silya sa malapit. At saka siya umiyak. Hindi dahil pinagsisisihan niya ang desisyon, kundi dahil kinailangan niya ang lahat ng lakas niya para gawin ito. Sa surveillance room, nakaupo si Jane, hindi gumagalaw. Nanlalaki ang mga mata. Nakakita na siya ng mga taong nagsisinungaling. Nakakita na siya ng mga taong nagnanakaw. Ngunit hindi pa siya nakakita ng isang taong isinara ang tukso ng may ganitong sakit at determinasyon. Ang babaeng ito, hindi niya lang naipasa ang pagsubok. Winasak niya ang buong paniniwala niya tungkol sa mga tao. Sa loob ng dalawa pang oras, hindi siya umalis sa pasilyong iyon. Nakaupo siya roon, nakaharap sa naka-lock na safe na parang isang bantay na nagpoprotekta sa isang bagay na hindi sa kanya. Pinanood ni James ang bawat minuto. Pinag-aralan niya ang kanyang postura, ang kanyang kalmado, ang kanyang mga luha, ang kanyang determinasyon. Sa unang pagkakataon, sa loob ng mahigit isang dekada, may naramdaman siyang gumalaw sa kanyang dibdib. Hindi lang ito pagkagulat. Hindi lang ito pasasalamat. Ito ay tiwala. Nang tumama ang alas sais sa orasan, sa wakas ay tumayo si Jane mula sa surveillance room. Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, gumaan ang kanyang mga hakbang. Dahan, dahan siyang bumaba sa hagdanan, sinasadyang palakasin ang kanyang mga yabag para marinig siya nito. Tumayo si Althea nang pumasok siya sa pasilyo, pinupunasan ang mga bakas ng pagod sa kanyang muka. Ngunit hindi niya maitago ang lalim ng kanyang pinagdaanan. Tinitigan siya ni Jaime ng matagal at tahimik. "Nandito ka pa rin," mahina niyang sabi. Huminga si Althea. "Napansin ko po kasing bukas ang safe, sir. Tinawagan ko po ang sekretarya ninyo at nanatili ako para masigurong walang mangyayari." Tumango si Jaime. "Alam ko." Kumunot ang kanyang noo. "Alam niyo po. Pinanood ko ang lahat, pag amin niya. May mga kamera sa buong bahay. Nakita ko kung paano mo hinarap ang sitwasyon.
Isang katahimikan ang namagitan sa kanila. Napayuko si Althea, dismaya, marahil ay taksil pa nga ang pakiramdam. Ngunit nang mag, angat siya ng tingin, nanatiling matatag ang kanyang boses. Naiintindihan ko po. Bahay niyo po ito. May karapatan kayong protektahan ito. Lumapit si Jane at may kinuha mula sa kanyang jacket. Inilabas niya ang isang selyadong sobre at ibinigay sa kanya. Sa loob, isang tseke na nagkakahalaga ng dalawa milyon, walong daan libo punto sero piso. Sa'yo ito, sabi niya. Pinaghirapan mo ito. Tiningnan ni Althea ang tseke, pagkatapos ay bumalik ang tingin sa kanya, at dahan, dahang itinulak ito pabalik sa kanyang mga kamay. Hindi ko po ito matatanggap, sabi niya. Ang paggawa po ng tama ay hindi dapat sinusuklian ng pera. Ginawa ko lang po kung ano ang dapat gawin ng sinuman. Natulala si Jane. Sa loob ng maraming taon, naniniwala siyang lahat ng tao ay may presyo. Ngunit narito siya, tinatanggihan ang isang maliit na yaman ng may dignidad. Tahimik siyang nagtanong, bakit, bakit ka ganyan? Nag, atubili si Althea, pagkatapos ay sa wakas ay ibinahagi ang katotohanan. Ilang taon na po ang nakalipas, kinailangan ng pinsan ko ng operasyon na hindi namin kayang bayaran. Isang hindi nagpakilalang donor ang nagbayad para dito. Hindi namin nalaman kung sino. Pero noong nag-apply ako dito, nakilala ko ang pangalan ninyo sa listahan ng mga donor ng ospital. Alam ko pong kayo iyon. Kaya po ako pumarito. Para magsilbi, hindi para kumuha. Huminto ang puso ni Jane. Naalala niya ang donasyong iyon. Hindi niya akalaing makikilala niya ang isang taong natulungan nito. At ngayon, nakatayo sa kanyang harapan ang mismong babae na nagpaalala sa kanya ng lahat ng dati niyang pinaniniwalaan. Wala na siya masyadong sinabi pagkatapos noon. Naglakad lang siya papunta sa kanyang desk, kumuha ng isang leather bound na folder at ibinigay ito sa kanya. Ito ang Kay Isabel Foundation. Sa loob ng maraming taon, wala akong mahanap na mapagkakatiwalaan kong mamahala nito. Hanggang ngayon, gusto kong ikaw ang mamuno. Napatingin si Althea sa kanya, hindi makapaniwala. Ako? Kasambahay lang po ako, sir. Hindi, sabi niya.
Ikaw ang kaisa, isang tao na nagpaalala sa akin kung ano ang ibig sabihin ng maging tao. Kinuha niya ang folder, nanginginig ang mga kamay. At sa sandaling iyon, pareho nilang napagtanto ang isang bagay na makapangyarihan: ang pamilya ay hindi binuo sa dugo. Ito ay binuo sa tiwala. May kilala ka ba na nakapasa sa isang pagsubok ng integridad na tulad nito? Share mo sa comments. Gusto naming marinig ang kwento mo. Kung naantig ang puso mo sa kwentong ito, bigyan mo ito ng like. Share mo sa isang taong nangangailangan ng pag-asa ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang tunay at makapangyarihang kwento na nagpapanumbalik ng iyong pananampalataya sa sangkatauhan. Salamat sa panonood. Magkita, kita tayo sa susunod.